Hello mga idol katuklas. So nandito na tayo sa Simbahang Bato.
Ang Simbahang Bato ay tinayo noong taong nineteen seventy-two to nineteen seventy-three. Ito ay isang masukal na gubat dati na pinagtulong-tulungan ng mga residente ng bayan ng Laurel para maitayo at mapagyaman ang yungib na ginawang simbahan. Mas lalong pinagyaman ng Laurel ang Simbahang Bato hanggang sa makilala ito at dinadayo na din ng libo-libo na tao. Makikita mo dito ang mga replika at estatwa ng Mahal na Birhen Maria at, at mga santo at santa. Sa mga gilid naman nito ay makikita mo ang mga nagtitinda ng mga souvenir at medalyon.
Yung biyahe pala dito galing ng Laguna mga idol katuklas is almost one and a half hour. <coughs> Kung mabilis ka, kaya mo kunin ng isang oras, mabilis at patakbo ako kasi chill ride lang tayo eh. Kasi madulas.
Ngayon ay naging historic landmark na din ito at pasyalan, puntahan ng mga deboto ng Simbahang Bato.
Pwede mga Tangilo. Dito lang yan, Simbahang Bato. So yun mga idol katuklas, hanggang dito na lang yung vlog natin at sana magustuhan niyo yung pagpunta natin dito sa Simbahang Bato. At sana puntahan niyo rin. Yun, bye-bye. Maraming salamat.